Hello guys! For today's video, maglinis tayo ng balcony. Ang dami na namin kalakal, yung mga boteng ibebenta sa Bottle Depot. Eh. Inayos ko lang, nilagay ko lang sa garbage bag, saka yung isang puti. Yan yung mga naipon for one week. Saka magtatapon na rin kami ng basura mamaya. Ayan, no, yun yung tambak namin, no? Diapers ni Hailey. Ganda weather ngayon eh, +7. Today is Thursday. Mga magto-12 na yata. Kaya ayan. Patulog na si Hailey ni Mama eh. Kaya makakakilos-kilos na kami. Naglo-laundry na kami ngayon ng mga damit ni Hailey. Saka yung damit namin. 2 loads lang kami per day. Kasi ayaw namin mag-ano yung vent dito sa taas. Mag-over. Magtutulo-tulo na naman yan eh. Kaya, ayan. Samahan niyo ako guys. Magligpit ng balcony. Tapos mamaya iyain ko na rin si Harold magpunta sa Bottle Depot. Tingnan natin kung magkano. Meron pa kami isang black bag. Nandun sa storage. Puno din yan ng mga <laughs> cans, bottles na ibebenta. Ayan. Meron talagang pera sa basura guys. Kaya dito, kinokolek namin yan. Sayang din, parang 10 cents per can yan eh. So, ayan.
Ito guys yung binili ni Harold sa grocery. Yung thyme, saka tong hot pepper na pinapatanim niya sa amin para by summer eh meron na kami ma-harvest kapag magluluto siya. Tapos bumili lang din ako ng potting mix sa dollar store. Eh meron pa kami ditong mga paso. Kaso yung babasagin ko na crack na. Ng winter kasi yan eh, nag-yellow. Ayan, oh, sayang nga, oh, nabasag. Pero meron ako isang ganyan dun sa loob eh. Pinaglalagyan ko rin ng plants ko. Kaya itanim natin to guys. Ayan. So, ito muna kayo pwesto guys. Tignan natin. Isip ko dito ilagay itong hot ano eh. Hot pepper. Kasi dito sa medyo maliit yung thyme. So, try natin. Okay. 1/4 muna. Ayan. So, lagay natin. Okay. Saka natin baon yung seed. Ito siya guys. Ayan. Hindi nyo kita yung laman niya. Ayan. Ayan siya. Ayan ang kanyang seeds. Ay, di kita. Ayan. So, ilagay na natin. May nahulog pa. Sayang. Ayan. Ano natin ilagay yan? Okay. Saka natin tapunan ulit. Tingnan natin kung effective to. Tapos diligan natin. Sprayan natin ng tubig. Ayan.
Ganyan lang din ginawa ko last year sa tomatoes ko eh. Huwag na natin masyadong punuin. Tingnan natin. Ayan na siya, guys. Kasi ito, hahanap ako ng pampatungan kasi may butas to eh. Teka lang, guys. Sarado mo man. Eto guys, nakahanap ako ng pampatungan kasi butas. So ito na muna. <laughs> Eh, yung container sa Jollibee namin. Kaya, ayan. Lagyan natin. Ayan, 1/4 na muna. Kasi butas talaga siya. Then, ito yung thyme na binili namin. Ano bang klaseng seeds na to? Ah, maliliit, itim. Hulog natin siya. Wala na. Tapos, lagyan natin ulit ito. Maingay sa labas, guys. Hindi ko alam kung maririnig niyo ako. Ayan. Hindi na masyadong inano. Ayan na, guys. Ayan na yung thyme. Nandiyan na yun sa ilalim. Ito yung hot pepper. Tapos diligan na natin yan. Spray-sprayan lang natin. Hindi na ako nag-gloves kasi hindi na sa akin nagkasya yung gloves. Ayan. Lagay natin sa may araw. Yan. Ang init na, guys. Parang gusto ko pa rin yung jacket ko. 7 degrees pero naiinitan ako. Ayan. Okay. That's it. Sana meron akong green thumb at tumubo yan by summer. Spring naman na and it's summer. Ayan guys. Ang aming weather. Mainit. Oh, busy-busy ang road oh. Ayan oh. Daming kotse. Oh. Ayan. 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 Diyan na naman dumadaan ang mga eroplano. Nung isang araw eh, flight nung ka-work ni Harold. Philippine Airlines yun, March, parang Tuesday, 10:30 yung flight nila. Nag-cancel ang PAL. Nasira daw ang eroplano, kaya umuwi sila. Ihahatid sana sila ni Harold. Eh, kaso nag-insist na mag-taxi na lang daw sila at marami daw bagahe. Sabi namin, ihahatid na nga eh. Kaya ayun. Umuwi sila bandang alas 12. Nasiraan ang eroplano. Tapos, nakibalita ko kahapon. Sabi ko, kamusta? Nag-rebook ba sila? The next day daw, nag-email daw ang PAL, 12 p.m., kumakain sila. Tapos may flight daw ng 3 p.m. O, saan ka, 'di ba? Wala silang oras para mag, ano, Mag-empake, mag-ano ulit, gumora. So, ginawa nila, nag-rebook na lang sila ng March 8. So, ayan, March 8 na sila uuwi ng Pilipinas. Nag-rebook sila guys ng free. Wala silang additional. Parang yun ay compensate. Tas, parang dahil naka-lost sila na parang mga 2 days din sa paid vacation nila, in-extend na nila. Extend na rin yata. Ayan. Hopefully, wala nang aberya ulit sa PAL. Makalipad na sila ng March 8, pauwi ng Pilipinas. 3 weeks din sila magbabakasyon eh. Ayan, family sila of 3. Meron silang toddler na 4 years old. Ayan, gusto nga sana namin ihatid. At mababait naman yun. At lagi din, nung wala kaming car, eh, hinahatid si Harold minsan dito sa bahay kapag maulan or nag-i-snow. Kaya ayan. Init oh. Huhubad na ako ng jacket. Ayan guys, update ako later kung anong ganap namin. Ayan si Hailey guys, oh, tulog. Ganyan ang kanyang favorite position, oh. Sarap tulog niya. No? Ito si Mama, oh. Ang napakasipag magwalis sa balcony. Nawalisan yung mga lupa-lupa. Ayan. Ayan na guys, si Mama magre-repot na itong aking maliit na plant. Hindi ko alam, ano pangalan nito, Ma? Ayan oh, medyo lumaki na siya dito, oh. Na-outgrow na niya. Ay, ilipat namin dito. Ayan. May maliit na lalagyan. Maliit na lalagyan din yan, Ma. Tanggalin mo na lang.
Aalisin na lang natin.
Oo, tanggalin mo na lang siguro. Ibaon mo na lang din yung, ayan, pampataba daw ng plants yung mga ano eh, yung eggshells. Pag may eggshells pala, lagyan natin ulit. Dagdagan mo pa siguro. Hindi mo na maganon yun? Buo na ba? Buo pa.
Oo, buo na eh.
Ah, pwede ba yan? Ilagay mo na lang sa gilid.
Oo.
Ah, sige.
Yan yung lupa.
Si Mama kasi may green thumb eh. Marami ang halaman sa Pilipinas. Sa kanya natin ipatanim yan. Sana mabuhay pa din. Ay, yun na ano. Guys, dalhin na natin sa kotse to sa likod para pagdating ni Harold, diretso alis na kami. Puntang Bottle Depot. Pero may kukunin pa ako isang garbage bag dun sa storage. Kaya, ayan, samahan niyo ako. Habang tulog si Hailey, makakababa ako sa storage at sa P2. Ayan. Laking tulong talaga yung wagon namin, ah. Merong mga dyaryo naman yan sa ilalim. Maglalagay din ako ng dyaryo dun sa may trunk bago ko ipatong yung mga kalakal. At magagalit si Harold kapag nadaktaan daw or natuluan ng kahit isang patak ang kotse.
Yeah, ito guys ang storage room namin dito. Ayan yun sa amin. Punong-puno. Kuhanin natin. Teka lang. Ayun na guys. Nakuha ko na yung isang black garbage bag. Punta na tayo ng P2. Kinuha ko na rin yung playmat ni Hailey. Disinfect na namin to. I-set up namin sa sala. Hailey! Bye-bye! Bye-bye! Wa! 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 Tumitingin sa camera. Marunong na. Oh. Bye-bye! Bye-bye! Alis mo na, Mami, Daddy!
Hey! Hey!
Yun si Daddy, oh, kakadating lang.
<laughs>
Say bye-bye!
Hailey! Hailey! Ay, saan na naman pupunta ito?
<laughs> Saan na naman pupunta tong dalawang to?
Iiwan na naman ako.
Iwan na naman si Hailey. Saglit lang kami.
Saan ako magpaparada dyan sa ano?
Magkakalakal.
Labas lang?
Yee! Halika na!
Pwede naman dyan, di ba?
Guys. Kami magkakalakal. Ay, teka saglit. Hindi ko na umaandar. Wait. Seatbelt lang ako. Ayan guys. See you guys later.
Daming tao.
Guys, andito na kami. South Van Bottle Depot.
Daming tao.
Ayan. Tingnan natin kung magkano ang ating makukuha sa mga kalakal.
Dito lang tayo. Masikip dyan.
Magpa-park lang si Harold. Wait lang guys. Yes. Let's go guys. Huwag na tayo kumuha ng... Kuha ko ng isa. Eto.
Close it. Mga malakal. Kung wala tayong gloves.
Hindi, may hugas naman ng kamay doon. May soap and water sila. Ang daming tao guys ngayon ah. Ganda kasi weather oh. Busy. Hala, may kinuha na guys na tatlo dito. <laughs> Ito na yung aming mga kalakal oh. Tatlo? Kinuha na?
Tatlo or empty.
Empty? Okay. Ayan guys, tingnan natin magkano to. Pabawas na ng kamay.
Mamaya, kasi
Ah, sige. Dami oh. Daming tao dito guys oh. Ayan sila puro beer.
ilang buwan ba?
Ha?
3 buwan?
Dami. Ilang buwan yan?
3 buwan ba to?
Hmm? Tapos na kami guys. Nakuha na namin.
Ang dami-dami din yan ah.
22 and 40. May panggas na kami. Ah, daddy.
O, di ba? Kumikita ang kabuhayan sa mga bote. May panggas na.
Hindi pala ako nakapag-banlaw na mabuti.
<laughs> Hindi, mag-sanitize na lang tayo dun sa kotse. Magpapagas na muna kami, guys. We're done here. Ito, guys, yung resibo, oh. Total naming mga kalakal, 224. Siguro mga 3 buwan din to naipon. Ayun, oh, $22.40. So, in pesos, mga magkano to? Sabihin natin 41. Mga 800 something, 800 plus. Ganyan din. O, diba? Kumuha ko na, guys, ng prescription ko. Wala, kauwi na kami, guys. Ito yung kinuha ko din na gamot ko sa pharmacy. Wala akong binayaran. As in zero. Kasi meron kaming insurance ni Harold. Ayan na. Patient pays zero. Insurance ko saka insurance ni Harold. Pinag-combine. Ito yung parang antihistamine ko dun sa mga ano ko. Kati-kati ko kapag ano. Ayan ah. So, meron niyang kasamang instructions. Pag pick up mo sa pharmacy, ina-explain nila sa'yo. Yan. Kung ilan iti-take mo. Tapos, ayan. Explanation ng common uses, how to use this medication, possible side effects. Ayan, lahat yan. Tapos yung parang resibo. Eh, pagkita ko sa resibo, ang mahal pala nito. Parang total niya is 95 and 70 cents. O, wala akong binayaran. Zero. Ayan, guys. So, ayan lang ang aking gamot. Basta maganda insurance nyo. Covered din ikaw sa asawa mo. And vice versa, makakalibre ka. Pero depende rin yun sa gamot. Hindi lahat is free. Yung iba, merong nako-cover, merong kang i-out of the pocket. Pero minimal lang, konti lang. Pero ito, lahat is wala akong binayaran. Ayan. Okay guys, that's it for our vlog today. See you on our next video. Bye!